Hello guys, good evening. Ito po guys, galing lang na, kagagaling lang namin kina Ate Eliza Kapitli at kay Idol Larry Granite. Ayan po, si Missus Yan na po ang nagpiprito ng isda. Kanina pa po namin nabili yan mga guys, tanghali. Pero dahil pumunta po kami kina Ate Eliza Kapitli at kay Idol Larry Granite, ayan po. Ngayon lang po namin naluluto. Silipin po natin. Ayan po. Tahimik po si Missus Ayan. Medyo malayo po siya. Ayan. Ayan. Siya po nagpiprito mga guys. Ayan. Tam. Anong ginagawa mo, Tam? Ayan po mga guys. Kasi marunong po siya magluluto mga guys. Kasi isang kamay lang po. Pero talaga naman, masama ang loob niya mga guys. Kasi nag-inom kami ni Idol Larry Granite.
Oo.
Masama. Pero pagdating naman sa mga ano mga guys, mga bagay-bagay, hindi ko siya pinababayaan. Iwan ko ba bakit nagagalit siya pag ako nag-iinom. Dapat nagagalit siya mga guys pag nagmamawi ako, di ba? Yun ang katotohanan. Ang mali niya kasi, nagtatampo siya agad eh. Pero masama yun. Kasi hindi ko naman siya pinababayaan. Di ba itsura niya mga guys, o di ba? Binabalag ko po yung katotohanan. Ayan. Marunong naman siya magluto mga guys. Yung ano lang yan. Oh. Di ba? Medyo nakainom na ako konti mga guys. Ang sabi ko sa kanya, magprito siya ng pangulam namin ngayon. Pero, ano lang, yung konti lang. Kasi nga, paksiwin ko namin iba para may ulam ako bukas pagpasok. Huwag naman, no. Magtira ka lang tam ng konti. Yan, paborito niyan guys, yung mga laman loob. Kasi agawan kami mamaya niyan. Yan. Nilinis ko yan po, mga guys. Yan. Ganun kalupit si Missus mga guys. Ang cute niya mga guys. Oh. Ang kinis ng mukha. Ang ganda pa. O kita aray, kinukurot pa ako mga guys. Bayag ko. <laughs> Malupit talaga si Missus mga guys. Oo, di ba? Ay, Diyos mio. Ang ganda talaga ng misis ko mga guys. Okay mga guys, bye-bye na. Ano, ay, ano nga pala guys, mga guys. Inano ko pa lang pala kanina. Kaya alam mo ko, alam mo niyo mga guys, ang pinuntahan namin si Nanay Eliza Kapitli, vlogger po yun. Si Idol Larry Granite. Talagang Pumunta lang po ako doon dahil sa ano pala, sa tawag nito, tawag nito, tam yung nagpatulong po ako kasi monetize na po ako mga guys. Sabi nila vlogger na raw po ako, pero sa sa sarili ko hindi pa hindi pa ako, di ko pa matatanggap na vlogger ako dahil hindi pa po ako na ano, na monetize. Ay, monetize na po ako. Pero hindi pa po ako nakapag-apply kasi eh. May napindot kasi ako eh. Mag-antay pa po ako ng ano, ninety days. Alam ko ninety days pa bago ko mai-apply ulit yun. Hindi ba ang saklap? Hirap kasi mga guys pag wala kang mag, walang magtuturo sa'yo. Sige na mga guys, bye-bye muna. I love you all mga guys. Paalam.